Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong March 18 at March 19, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 18. Ayan, dito po tayo sa March. Yan po ay 3 at 18 sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Gagaya pa rin po ng dati. Simplify lang po muna natin yung mga numero yan. Dito, 0 plus 3 is 3, 1 plus 8 is 9, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 9 is 12, at 9 plus 6 is 15. Ganun din po sa bandang baba. 12 plus 15 is 27. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 27. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 3 plus 9 plus 6 is 18. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 27, 18, o kaya naman po ay 18, 27. Yan, pwedeng-pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 27, simplify din po muna natin yan para maisumada natin, para madagdagan yung mga numero na pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 9. At ito lang din po yung isusumada natin ngayon. At isumada po natin siya dito sa 9. Kukunin muna natin yung 18 or 27. Kahit alin po rito ang unahin natin ay okay lang po. At unahin natin ikunin yung 18. Ayan, sumada 18. 1 plus 8 is 9. And then ito pong 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At pwede rin po yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong March 18. Ayan, meron po tayong apat na numero dito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin yung 36, 36 at 18.
Then 9 and 27, 18 and 9. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong March 18. Ayan, meron tayong 36, 18, 9, 27 at 18, 9. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede rin po itong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag pa o kumuha kung may mga nagustuhan po tayong mga numero o mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po nating mga numero dito sa taas. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update po natin para po ngayong March 18. At isunod natin, next naman po natin yung advanced sumada. Ayan mga idol. At para naman po ito ngayong March 19. At ayan mga idol, umpisahan natin. Ayan, sa March pa rin tayo. Yan ay 3 pa rin. Then 19 naman sa ating petsa. At 24 pa rin sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 3 is 3. 1 plus 9 is 10. At 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 3 plus 10 is 13. At 10 plus 6 is 16. Ganun din po sa bandang baba. 13 plus 16 is 29. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 29. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 3 plus 10 plus 6 is 19. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares. Mayroon tayong 19. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 19, 29. O kaya naman po ay 29, 19. Ayan mga idol, at pwedeng pwede na matayaan yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify muna natin at may sumada. Dito po sa 19, 1 plus 9, yan ay 10. 2 digits din po yung 10, kaya isisimplify din po natin ito, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito naman po sa 29, 2 plus 9 is 11. Ayan. 2 digits din po yung 11, kaya isisimplify din natin siya, kaya magiging 1 plus 1 is 2.
At ito po ang isusumada natin ngayon, 1 tsaka 2. Unahin natin ang 1. Yan, isumada natin. Kukunin muna natin yung 10, sumada 10. 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito naman po sa 2, kukunin muna natin yung 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Then itong 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Pwede rin ang 20, sumada 20. 2 plus 0 is 2. At pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin yung pwedeng pagpilian sa ating pong sumada ngayong March 19. Meron tayong 1, 10, 19, 37, 28, 2, 11, 29, 20, 38. Ayan, rumble pa rin po natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin ang 10, 10 at 29. Then 11 and 28. At 38, 19. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada para po ngayong March 19. Meron tayong 10:29, 11:28 at 38:19. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan po natin yung mga yan, eh pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. O kaya naman magdagdag o kumuha dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numero na nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 19 at March 18 at March 19, 2024. Maraming maraming salamat po.